Luzon, Visayas, Mindanao, sa anumang sulok na mundo, ang tao na sa bayan, nagmamahal sa bawat Pilipino, Mayor, Former President, Rodrigo Raua Duterte! Light lights, please, lights. Anak malas lagi Anak mahal Anak mahal Relax lang po kayo. <clears throat> Medyo paus ang boses ko. At pasensya ako, ninyo ako. Maraming nasa utak ko papunta ako dito kung anong sasabihin ko. Puno kanina ang kaalaman ko. Ang problema, nung sumayaw yung magkakaroon dito. Nak nakalimutan ko. Matanda na rin kasi ako. Ano ito? Meeting de avance? Alam mo, Nung unang panahon, wala naman tayong kamuang-muang, wala naman tayong kalaban, wala namang nagagalit sa atin, pumunta ang Espanyol at inagaw ang ating lupa hinirang. For 400 years, nagtiis ang Pilipino subjugated by foreigners. Then, during the American and Spanish War, natalo ang Espanyol at napunta ang ating bayan sa Amerika. Anak ng Grabe ang tiis ng Pilipino yung mga lolo natin kung gaano na lang sila pinahirapan. Alam mo noon, kung hindi ka magsimba, ay may mga pare nandyan, they know the history of Christianity. Alam mo noon, kung hindi ka magsimba, sampung palo sa katawan mo. You doubt my... Si Ayan si Father Ivasco, Chief of Staff ko sa City Hall. Siya yung NPA leader doon sa Libungan may plenum ang komunista. Itong mga sundalo natin, nandito sa harap ko, nahuli yan si Ibasco. At ako naman ay fiscal noon, pumunta ako sa katitipan para i-administer ko yung oath niya, yung statement niya kung totoo o hindi. Pagkatapos noon, sabi ng mga sundalo, Piskal, papatayin namin itong dalawang pare. Father Tison, Waray, pati si Father Ibasco. Bumaba yan sila sa Visayas para makiksa palaran sa NPA. Sabi ko, wag, kasi pare yan, putang, Ma, alam mo, ang Diyos nandiyan eh. Eh kung ito lang naman yan ang prinsipyo, iduluhiya. Eh, hindi naman kriminal yan, kidnapper o pusher. Eh sabi ko, ah, uh, kulungin na lang niyo. So, sa matagal na panahon, sulat siya ng sulat kay Corey. Eventually, na-release siya lahat, pati na ang asawa nila Quintanar, yung mga komunista, mga isparo nang galing dito at naging uso sa buong Pilipinas yung pagpatay wala barangay captain konsihal military Navy, Police, puro may pamilya, anak ka ng kakawalang kwenta yung ideolohiya. Kung hindi mo malang mabinta sa mapayapa na panahon. So kinuha ko sa chief of staff, tapos umuwi siya sa buhol naging governor. Pare ito. Nandito siya ngayon. Kasama tayo. At maraming, maraming salamat you guys from other parts of the Philippines, nagpunta rito para lang makipag duyog sa Bisaya sumama lang sa ating kung sabay tunong sa Tagalog, yung ating the purpose of why we are here. Wala akong no longer in politics. I am not a candidate. Nahirapan nga ako mag-akyat ng hagdanan. I am 80 years old. Hindi, 79 lang, pero hindi binibilang yan eh. Kasabi, malas daw, sabi ng asawa ko, 80 na ako. oh sige, sige, 80 na. Pero nung itong lumabas itong People's Initiative, okay man yan. Abogado ako. There are three ways of amending the Constitution mag-constitutional convention, mag-eleksyon tayo sa political districts ng representante para sa assembly to convene there and propose changing or modification of our constitution. Itong people's initiative, pati itong Congress, they would convert the Congress into a constituent body and propose the Constitution. Alinman dyan sa lahat, it will be submitted to the people for ratification. Ang problema dito, ako, Mr. President, uh, Ma'am Lisa Araneta Marcos, hindi ninyo ako kalaban. Wala akong sinasabi ng masama. Hindi lang ako makakampanya noon. Alam mo, iniiwasan ko ito. Itong panahon na ito, ito talaga ang iniwasan ko kasi mapipilitan ako ngayon magsalita. Laban ng mga tao sa gobyerno. Alam mo, Mr. President, hindi ako maghingi ng tawad. Kagawan mo yan eh. It is your responsibilities sa sarili mo. What you do in this world binds you. Iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang tao kasi sarili mong utak at katawan yan. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo, Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Kung hindi magkaibigan, magkakilala. Eh, ikaw eh. Pumapasok kayo ng alanganin. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot, ayaw ko bang yari sa iyo yan. Pabor lang, ako namang nagmamakaawa kasi it will divide the nation at mamadugo itong panahon na ito. Alam mo, Mr. President, sabihin ko maya sa tao kung ano ka. Noong unang panahon, hindi tayo puro Bisaya nagkita-kita doon sa Luzon. There was a community of Filipinos. Galing Bisayas, galing Ilunggo, galing Waray, galing Mindanao, galing Hulo, galing Lanaw, galing Cebu, Samar at taas pampanga apare nagkita-kita yung mga minuno natin kasi hinawakan tayo ng Espanyol pati Amerikano nung dumating ang panahon na tayo'y nagkaharap na sabi ng mga lolo natin ano ang gawain natin sa bayan natin Pwede ba tayong magbarangay-barangay lang o magkaisa tayo dinabale iba-iba ang salita natin? It was agreed by the Filipinos then of all walks of life, ma Ilocano, ma Cebuano, mga taga Mindanao, they agreed to form a constitution. Alam mo, yung constitution parang bahayan sa tao. May poste. Sabi natin, ano, magawa tayo ng magandang opisina where we can meet and talk about the death